Bakit kaya nila ibinabaon ang malalaking poste na ito sa tabi ng ilog? Mukhang random construction lang, no? Pero alam mo bang isang halimbawa yan ng flood control? Ang mga trabahador na yan ay nagtatambak ng precast concrete piles sa malalim na parte ng malambot at maputik na lupa. Ang goal nila, patatagin ang lupa para hindi gumuho ang pangpang doon sa may ilog kapag may baha o malakas na ulan. Pagkatapos mailagay ang mga poste, maglalagay naman sila ng steel sheet pile sa gilid. Ang mga interlocking na pader na ito ang nagsisilbing armor. Pinipigilan ang lupa na maanod at nilalabanan ang lakas ng agos ng tubig sa ilog. Sa dulo, tinatakpan ito ng concrete cap at revetment slab para tuluyang kompletuhin ang sistema ng proteksyon. Hindi lang nito pinipigilan ang erosion, kundi pinoprotektahan din ang mga kalsada, sakahan at bahay na malapit sa ilog. Tahimik man itong proyekto, pero ito ang unseen hero na nagbabantay para hindi umapaw ang ilog tuwing may bagyo. Pero isang halimbawa lang yan ng flood control projects. Ginawa na rin yan dito sa Pilipinas. Pero may iba pang mga klase ng mga proyekto para mapigilan ang pagbaha. Ang isa pang halimbawa ay ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project. Isa ito sa pinakamalaking flood control projects ng gobyerno. Sa tulong ng Japan International Cooperation Agency o JICA, layunin nitong mabawasan ang pagbaha sa Metro Manila, lalo na sa paligid ng Pasig at Marikina Rivers. Ang ginawa nila, pinalalim nila at pinalawak ang ilog. Nilagyan ng concrete embankments at revetments para hindi umapaw ang tubig papunta sa mga kabahayan. Nagtayo din sila ng mga floodgates at sluiceways para kontrolin ang daloy ng tubig papunta sa Laguna de Bay. At gumamit sila ng computer simulation para planuhin ang disenyo. Masasabi nating malaki din ang nabawas na pagbaha sa ilang lugar, pero hindi pa tapos ang proyekto. Ongoing pa rin ang ibang mga phases. Andyan din ang Manggahan Floodway. Ang Manggahan Floodway ay masasabi nating isa sa pinaka-importanteng flood control systems ng Metro Manila. Alam mo bang ginawa pa ito noong 1970s at nagsisilbing 9.8 kilometer channel na naglilipat ng tubig mula Marikina River papuntang Laguna de Bay kapag sobrang lakas ng ulan. Ganito kasi yan, kapag mataas ang tubig, binubuksan nila ang floodgates para maiwasang umapaw ang Pasig River. Nagtayo sila ng mga concrete dike sa gilid at kaya nitong maglipat ng halos 2,400 cubic meters per second ng tubig. Pero dahil sa baradong ilog, sedimentation at informal settlements, bumaba ang kapasidad ng flood control na ito. Kaya may mga panukala ngayon para linisin at i-upgrade ang Manggahan Floodway. Pero wait, wait, wait muna. Yung mga nasabi ko, ilan lang yan sa mga halimbawa ng mga existing flood control systems natin. Pero kung real talk sa real talk lang, ayon sa ulat ng Reuters at sa disclosure mismo ng Pangulo, mula 2022 hanggang 2025, humigit kumulang 545 billion pesos ang inilaan sa halos 9,800 flood control projects sa buong Pilipinas. Pero sa investigasyon mismo ng Senado, natuklasan na maraming proyekto ang overpriced o substandard para makasingit ng kickbacks na umaabot sa 20% ng budget. In fact, sa Bulacan pa lang, ayon sa mga testimonies ng mga dating engineers, 20% ng pondo ng ilang projects ay napupunta raw sa ilang opisyal at contractor. At ayon sa The Guardian, mahigit na 420 ghost projects ang nadiskubring nakalista bilang tapos, pero sa totoong buhay, wala naman talagang ginawa o hindi talaga gumagana. Ang resulta, ang pera na dapat sana'y proteksyon laban sa baha, napunta sa bulsa ng iilang mga buwaya. Kaya kahit taon-taong may flood control budget, take note, bilyon-bilyon yun ha, taon-taon pa rin tayong binabaha. So yun na nga mga kamagkano, ang flood control ay hindi lang tungkol sa engineering, kundi pati rin sa integrity. Kasi kahit gaano pa kaganda ang plano o design, kung ninanakawan ng budget, walang saysay ang mga proyektong ito. Kung gusto mo pa na magito pang awareness contents, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.